Bali, 7 months ago na itong pagbalik natin dito. Sa una ay ito yung naka-triangulation na object or puno ng coconut at dalawang puno at isang poste na nakatago o hidden markers. Ito yung una noon nga pinatuloy at binalikan natin 7 months ago. Ay mayroon pala ito siyang bato or stone na nag-iisa na nakaturo sa ilalim ng malakihan ito noon kasi maliit ang pagkahukay nila. Sa unang video at mayroon ito noon at ilan buwan ang nakakalipas at pangalawa na yata ito. Ito yung markers na mabuti hindi pinutol ng may-ari na natirahan pa. Ito yung butas at saka ito yung 7 inches na arrow. Ang tinuturo papunta doon sa 7 inches ito at saka isang butas papunta doon sa nakatago na poste. 7 inches, 7 meters, insakto doon sa butas. Kaya nga ito napansin na butas dahil doon na kuan yung detector nagpapangsyon. Kaya na-discover ito nga mayroon siyang kahoy nga nakatusok papuntang ilalim. Nga doon tayo galing kanina sa puno. Bago tayo magpapatuloy, shout out po sa mga nag-subscribe sa ating munting channel at sa mga manonood, sana nasa mabuti kayong kalagayan. Kumusta po sa ating muli pagbabalik? Itong atin ngayon nakita ay na-inspection ulit ito natin or binalikan nga niluwagan itong butas kung ano ang sa ilalim pa. Nung una may mga markers na nakuha, mga glass or banga na basag, pero ngayon meron naman siyang mga maliliit na markers na nasa mahigit na 1 meter ito. Letter D. Ang ibig sabihin nito ay possible ito na under. Ayan, opening under that sa kahoy nito sa poste or under tree or under the big rock. Ito may bato dito, sabi under. Nakuha itong marker sa mahigit na 1 meter. Ito naman ay nakaturo din ito sa poste, itong nguso. Ayan, na makuha. Hindi lang na nabidyohan dahil sa paghuhukay ay nakamot kaagad.
At ito pa, nakaturo naman ito outside mula sa poste. Outside arrow, palabas siya. Ibig sabihin may itong target nga dalawa, 1, 2 meters lang ang pagitan. Ang di lang alam kung ilang lalim, ito maliliit na mga at nag-iisang banga na may kulay na green. Makikita natin ito ay banga, hindi ito bato or stone, kundi may kulay siya. At ito yung mga markers nga na-found nga ito yung puno na itong poste na ito yung pagka-illustrate niya. Ito, halimbawa, ito yung poste, nakatutok diyan sa puno, at ito namang isa, nakaharap naman ang nguso papuntang sa poste. Itong sa gitna ay ito lang yung ano natin, illustrate kung paano nakuha yung tatlong stone na ito. Ang isa outside arrow. Na possible itong poste na ito ay mayroon pa ito sa ilalim. Itong parang 4 ay north facing to west under sa kahoy na ito. Ang mga nagpakamark ito possible. Ito yung parang narinig natin ay isang pusa ito dito sa malapit sa mga kabahayan. Ito kasi na lupa ay private land na ito, nabili na. Kaya nang mabalikan natin ito 7 months ago, sabi natin kanina. So ito yung pagkalagay ng mga stone, tatlo doon na maliit. Ewan ko kung natural ito or sinadya. Itong kahoy ay nagtataka ko ito, baka normal lang ito, pero nang suriin ko mabuti ay wala naman itong ugat na kahoy, ibig sabihin poste. Dito natin masasabi nga man-made dahil nga walang siyang ugat. Kung natural na kahoy ay may ugat siya nga mga atin makukuha, pero malinis at wala akong nakikitang na-encounter nga kanyang mga yung ugat sa kanyang puno. Kaya possible nga poste ito nga isinadya, ibinao ng ito ang pag ano ng markers nga man-made. Kung mayroon tayong nakita na mga ugat ay hindi ito, natural lang ito. Kung makikita natin, matigas pa itong pagka ano, ayun, mabali siya kasi sobrang ng lambot. So nang sinipa ito o tinadyakan ay nabali na lang. Parang mayroon pa sa ilalim nakatusok.
Ayun, nabali nga. Oh. So dito at medyo naputol ito at kung makita natin, dapat hindi ito siya na ano, naputol dahil makikita natin kung anong ilalim pa. Nasa mahigit siguro ito 1 meter. Napakalalim naman ng poste kung itatayo nila ito. Sabi dito ng may-ari or nabili itong lupa ay wala naman silang poste dyan na nilagay. Ang na-discover dito dahil nga sa metal detector nga may nahagip sa ilalim na bakal. Hindi pa man natin nakikita, mga ka-discover. Kaya nga nakatago, sa unang video nakatago ito, nahukay. Kaya naka-triangulation ito sa dalawang puno ng niyog at saka itong naka-hidden o nakatago na poste. Ito mahigit ito 1 meter. Meron pang naiwan siguro ng mga kalahating metro ito kasi ano ito, malaki pa itong dulo. Kung makita natin ito ay malambot pa ito sa ilalim. At saka mayroon ito bato nga nag-iisa, nakaturo sa ilalim. So ito yung mga markers nga nakita natin at itong bato ay nakaturo, di natin inalis. Itong puno at poste ay possible nga man-made ito, mga ka-discover. Sa muli natin pagbabalik, maraming salamat po sa panonood at huwag makalimot mag-subscribe sa ating munting channel, Green Discovery.